Dapat nagpagsalita ang dami sa gulito, pero hindi na ginagawa ulit. Nagreklamo sa amin ang chairman. Pinapalinis kami. Yung mga nagbebenta ng shabu, marijuana, tambay, nagsusugal. Kami wala na kami silbi.
Iyo, Nay.
Dapat angin kami.
Nay, nililinis lang mo natin yung bangketa.
Hindi nililinis yung ganyan, ninahakot yung gamit namin. Oh, walang-wala na kami. Naghahanap na marangal. Wala kaming ayuda na tatanggap dito. Para alam nyo, mga Sir Mayor, mapakinggan nyo.
Lahat to, nakatanggap.
Ayan ang ginagawa sa amin ng DPS. Pag inutusan po sila, si chairman, asan?
Ay, si Chairman, sabihin mo sa kanya. Ayun o.
May mga tambay dito, hindi nila ano.
Ayan si Chairman. Ayan guys, dumating na si Chairman.
Dami sinasabi na ito kanina pa.
Oh, yung mga
Huwag mong pakita dyan.
Sabi ko, nililinis lang natin.
inuuli, mga tambay, mga susugal, pag-away kami.
Clean up lang tayo eh. Sige, tanggalin nyo na ito lahat. Tanggalin nyo.
Ayan guys ha. Ayan, so again, ito kasi nga talaga nga tumulong, tumawag ng tulong si Chairman. Kasi nga ito talagang lugar na to, hindi niya matigas ang ulo masyado, hindi na maano ni Chairman. Kaya tumulong siya.
Natabi na.
Araw pa naman yun eh.
Doon na, doon na, doon na, doon na, doon na, diretso mo na. Chelsea! Chelsea! Diretso mo na ron.
Ginagawa niyo pa, hindi tama ginagawa. Pagkatunay.
Ayan, nagawa na.
Sakay nyo lahat. Sakay nyo.
Masyado ka.
Oy, anong gaway?
Linisin niyo. Mga ano.
Kunin mo yung pera, kunin mo yung pera. Tanggalin na itong kuryente na. Pero, wala, kunin mo yung pera, kunin mo yung pera.
Chairman, good morning po. So ilang beses niyo na po silang napagsabihan, sir?
Halos hindi lang yata 10 beses namin sila binibigyan at niwawarningan.
Oo.
Tanggalin.
At lagi naman namin yan, unang-una siyempre gusto naman natin ng kalinisan, kaayusan sa mga barangay.
Yes po.
At kami naman nakikisa, lalong-lalo na sa ating mayor, Isko Moreno, na talagang todo-todo ang suporta po ng Certified 100. At gusto po namin malinis talaga ito Quirino.
Oo.
Actually, nilinis na po ulit, balik-balik lang ulit sila.
Balik-balik lang talaga, sir.
Balik-balik lang ulit sila, matitigas po ulo kasi nila.
Oo.
Napakalapad eh, nais ko po sana lagyan ng mga plant box to.
Oo, saan?
Katulad ng ginawa ko doon sa kabila ron.
Oo.
Eh, gusto ko maayos din to at mapaganda.
Oo.
Makita naman ng mga tao na tayo sumusuporta at mamalasakit sa kapakanan ng gusto ng programa ng ating mayor.
Yeah. Oo. Ay, maraming salamat po, Chairman. Chairman, pangalan po nila, Chairman.
Salamat po. Ako po si Chairman Eddie Hoson, Barangay 35 100, Barangay 686.
Ayan. Maraming salamat po, Chairman.
Ang babak dito.
May nang babalik po kanina pa yan.
Hindi na muna, saka na lang kayo mag-ano, Mark. Kasi noon ko pa kasi binabili sa inyo na maglilinis.
Di ba?
Oh.
Kasi kami.
Sinabisuhan na kayo. Ang tagal na inabiso sa inyo.
Nay, isang taon na tayo mahigit.
Tagal na, tanggalin niyo na ito. Kunin niyo ito.
O, yun.
Sana nga ate dyan eh.
O, pinabakuan na ni Chairman. Sige na.
Kunin na ko lang.
Kayo mga kapitan! Ba't nagtigilan mo ako? Ha? Gamit ko yan! Gamit ko yan, ha? Pasakay ko kayo! Gamit ko yan! Ano ko nyo?
Tapos matapos pa.
<laughs> Oh, nananakit na si nanay.
Ano yung
Kuryente, kuryente, kuryente.
Ha? Antayan to! Ha? Tatlaw ko lang! Ano ang kantero ko? Huwag mo kunin yan!
Kaya mo na. Oy, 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 oy.
Ano sila? Ano na? Tayo na! Ano tayo na?
Oy, sabi ka dyan.
Yan!
Kunin mo na yan!
Sige!
Huli na nga natin!
Sige, sige!
Ayan guys ha.
Ayusin!
Bye, bye!
Hoy, kuya, hindi na ka! Yan, laban, laban!
Yan po ang ginagawa nila sa pamilya ng magulang ko. Naghahanap po ng maayos.
Laban, laban!
Pero lahat ng problema dito sa atin. Mga tulong pagsusugal, wala man nangyayari.
Wala na yan, sira, basura na yan.
Ginagawa natin doon.
Wala, basura na yan. Uy, multa lang kayo eh.
Ano? Ginagawa nila.
Dito! Dito! Laban, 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 lalo kay Chairman. Chairman na ito! Chairman,
Dito ka lang, sige lang,
Chairman! Yung mga tulak ni Isabel, nagkakabay! Hindi niya patampo!
Araw-araw, meron namin ang susugal dito.
Nakausap kami na
Kuya, hindi nila ginagawa ng paraan. Sure.
Ayan, nabasa na si Boss Rafi.
Tapos pinagdito nga ako, sabi niyo, kasi tinatanggal ko ng tao ko, nakausap na rin nila. Kaya nakausap kami nila, ka Dennis, sila Moro, sila, si Bagay, magkakasama kami sa opisina.
Oo. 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 Oo.
Nung isang araw lang, ito lang yan.
Padaan ngayon dito si Mayor alas 10 eh.
Kaya nga eh, doon lang saka parang gusto ko naman talaga, di paano ko ba inamin Saka di lang naman isa, hanggang 10 beses na.
Oo nga eh. Marami, sobra-sobra na. Alam mo yung ano? Alam mo yung may barangay tayong hinakot na mga...
Wala akong pang ano. Ito, nabayaran pero hindi nyo sana yan.
Oh, sige, pag nasukatan na po, pwede po yun.
Matawag po ako sa MMDA. MMDA, hindi kaya ang ginagawa. Ayun, hindi na makatao yung ginagawa niyo. Bakit? Mahirap oh. Nagwawalis ka kami! O, ano pa tingin nyo? Malinis ang lugar namin. O, ano ginagawa niyo sa amin? Kami ang kaya-kaya niyo, mahirap.
Saan barangay? Walang kwenta.
Barangay na tiyan mo, walang pyesa. Wala pa yung ayang ka.
Uy!
So what's up mga kaibigan, nandito na tayo. <laughs> Malinis na.
Ay, sige, go, go. Ikaw magsalita. Oh. Naka-record na yan.
Nakarecord na ba?
Naka-record.
Kaya mga kaibigan, natanggal na natin yung ano, dito yung kalat nila. Sapagkat medyo matitigas mga kaibigan. Ayan si paring Rapi. Ayan, nagkakalat pa ulit mga kaibigan. Ayan. Nagpapatuloy nila yung kanilang pagkakalat dito sa lungsod ng Maynila. Ayan. Ayan. Kaya mga kaibigan, nagkakalat pa rin. Patuloy pa rin yung kalat nila dito sa ating lungsod ng Maynila. Ayan, si YouTubero at saka si Banat the Hit. Wala pa silang face mask, guys.
Sabi, at least ngayon lumuwag na. Kanina kasi abot siya dito.
Kaya mga kaibigan, kanina sobrang kalat pero ngayon nabawasan na sapagkat tinanggal natin. Ayan yung mga kalat nila, hindi pa rin natatanggal.
Sige, Adi, paliwanag mo lahat. Kaya mo yan.
Siyempre. <laughs>
<laughs>
Ayoko na. <laughs> Parang di bagay.
Tapos na?
No.
Tapos na? Ba't ang bilis? Sino yung namato na yon? Ay, nakakulay green. Yung nakakulay green. O bakit din? Yari. Ayun o, yung naka-green.
May sayad sa ulo yan.
Boss, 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 may sayad daw, boss.
May sayad yan!
May sayad yan.
May sayad yan!
Salamat ka, may sayad ka.
May ganun ah. Uminom ng gamot!
May sayad ba yun? Meron.
Hindi nakita, hindi nakita, hindi nakita.
Ay, nako.
Hindi po nakita.
Biglang tumakbo na nagbato na lang.
Kami nagliligpit nga lang kami. Hindi namin nakita eh. Nakamungkol din.
Walang kwentang ninong!
Yeah, mga ito!
Si chairman.
Ayan guys, so bali nakaalis na tayo doon sa mga nagsisigawan. Ayan guys, so alinaw na tayo pero hindi dito yung clearing operation ng DPSQRT. Ayan, dito lang tayo sa may Quirino. Ayan, kita nyo yung mga kahoy. And yan yung mga hinahakot ngayon ng DPSQRT. Ayan, move forward lang tayo dito. You know. Okay guys, sa Quirino pa rin tayo. Kasama pa rin natin ang DPSQRT. Kanina galing nga tayo doon sa mga nagwawalang mga babae kanina. Eh, so umalis na tayo doon. Pag alis natin, may mga nambabato pa sa DPSQRT. Pero iniwan na lang natin, at least kahit papano, na-clear na yung area na wala na kahit papano yung mga gamit nila na in-extend nila doon. Ayan, kaya nandito na tayo, nagmamapping na lang, kinukolekta lang yung mga kahoy, mga basura, at kung ano-ano pa. Ayan.